Nanguha kami ng gagamba. Sarap mag-enjoy mga idol, bumalik sa pagkabata. Pero hindi naman gawain ng bata to. Hindi lang pang bata ang pag-aano ng gagamba, pag-hunting. Ay, bisit kayo. <laughs> Nagulat ako. Baka may mga bangin dyan, mahulog tayo. Lugi kayo kay ano, kay...
Damo? Jay.
Sino tong pangalan?
Bulldogers.
Kay Bulldog, may nahuli na. May, may isa na. Ayun, gagamba oh, laki oh. Ako na, ako na, ako na, ako na. Wait, ako na.
Ito ba yan?
Meron? Wait ton, wait muna ton, wait muna ton. Maliit, maliit, wag mo kunin.
Ayun lang yan.
Maliit, wag mo kunin.
Okay na?
Bubukod nga tayo mga idol. Dito tayo. Kahit makaisa lang sana tayo. Nakakatakot kasi yung daan. Baka may ahas. Yan, meron ako nakita oh. Yan oh. Naggumagawa pa lang ng bahay mga idol oh. Pero kukunin ko na yan. Kasi pwede na pang laro yan sa mga bata.
Ay na lang niya.
Ako na huli.
Okay. Ako na.
Huliin ko na mga idol. Hmm. Doon na, doon na, doon, doon. Doon tayo sa baba. Ayan, ayan. Maliit.
Maliit lang dito na.
Baka mahulog.
Di yan. Malaki?
I iagis ko kung mukha agad ah. Ayan.
Malaki? Hindi. Payatot.
Payatot lang, pero gag gagamba na.
Ilaw mga dog.
Ayan, pasok mo na.
Ang hirap eh.
Ah, pisilin mo ang gilid para umakyat. Kasi ganun din dati mga lalagyan ko eh. Huwag pumasok.
Hindi.
Pasok mo, ay nahulog. Nahulog pa tuloy, sabi ko dun na. Naku, sayang.
Ba't nawala? Nawala bigla. Dapat may supla yun.
Sabi ko na nga ba, dun na sana sa kabila eh.
Ang pangit ng lalagyan ko kasi.
Maganda pa naman yun. Saan? Saan ang ilog? Baka mahulog tayo dyan.
Ito kuya! Laki kayo.
Wait, wait, wait. Ako kukuha. Huwag mo kunin. Huwag mo na, videoan ko muna. Huwag mo na, saglit. Oh, ako na kukuha. Magaling ako.
Ayun, nasa talahib oh.
Magaling ako dyan eh. Ayan mga idol oh. Malaki oh. Mataba. Ayan oh. Hmm. Ako maglalagay.
Gigil magkuha si kuya.
Magaling ako manggagamba eh.
Yeah.
Dito, dito. Upo ka, upo ka para pag nahulog sa damit mo. Upo ka, upo ka. Ang babaw naman yan.
Hindi yan, kasya sila.
One, two, three, sira. Oh, di ba?
Tara, doon tayo.
Oh, pakita mo, pakita mo muna sa ano, video. Hunting ako sa gagamba yun, ganda oh. Lalim ba? May may sapa ba?
Wala po. Lalim lang ng damo.
Ako na, ako na. Abot ko yan, abot ko yan. Ayun, grabe mga idol oh. Challenge sa atin to. Last na to, ah. Uwi na ako. Pag nakuha ko to.
Huli. Dapat ko yan.
Ang lali ah.
Lalim.
Lalim. Pero hindi pa to sapa, no. Tabi-tabi. Ayun, ang gabi mga idol, ang daanan natin, no. Hmm, nakuha ko na. Ayun, nakuha ko na.
Ano pa?
Di ba magaling ako manghuwa, magamba. Buko na yung cellphone. Oo, di ba? Ang bilis.
Ang bilis na.
<laughs> Oo, di ba? Nakadalawa ka na. We. Yun, no? Uwi na ako. Kayo na bahala dito.
Hindi.
Pag-in.
Wala pa akong nakukuha.
Bye-bye!